Wow! Batog na paggatong!
Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ito ang part two ng ating pag-harvest ng niyog dito sa bundok. Dito ay gagatungan na namin ang aming na-harvest na mga niyog at para amin na itong maibenta. Mataas ng araw bago na ako dito umakyat. Dito ay tapos na kami magbalat ng niyog sa palibot ng aming agunan. At ang unang batch na aming isinalang ay tapos na namin dito ginatungan. Tapos ang natirang niyog na binalatan dito ay biniyak na ng aming tiyuhin. At habang nagbibiyak siya dito ng niyog ay siya rin nagbabantay dito ng gatong. Ito'y pangatlong batch na na aming isinalang. At ibang mga kasama naman ay nagtitingkal na dito ng bao ng niyog. Na ang ibig sabihin ay ang pag-alis ng puting laman nito sa bao ng niyog. Madali na din ito matanggal dahil ito ay nagatungan na. Sa paggatong namin ito, sinisimulan namin ito hanggang umaga. Ang tapos ng gatong nito ay hanggang sa magsisimula ng palubog na ang araw. Kinabukasan naman bago sumikat ang araw ay unti-unti na namin itong inaalis o tinatanggal sa pinagsasalangan nito dahil may huli pa kaming isasalang na hindi pa nagagatungan. Sa paggatong ng niyog, hindi lahat sabay-sabay matutusta. Kaya yung mga hilaw pa ay hinihiwalay na namin sa mga natusta na. Hindi pa dumating ang iba namin mga kasamahan dito. Kaming mga nauna na, ang una muna nag-asikaso dito. Dito ay ipinasok na ni Kuya Tog sa sako ang una nang natingkal na mga kupras para hindi ito maghalo sa mga bago pang titingkalin pa ng mga niyog at para lumuwag-luwag din ang area na pagtitingkalan nila nito. At nang malapit nang maubos ang laman sa pinagsasalangan nito ay unti-unti na rin itong nilagyan ng mga bagong isasalang dito. Yung una naming nilalagay dito, yung bahagi ng bao na mayroong butas o yung bahaging may mga mata. Ito yung unang patong na tinitihaya namin dito sa taas ng pinagsasalangan bago papatungan na naman ng iba pang mga nabiyak na niyog. Dito ay inayos o kinakamada na nila ang biyak na niyog sa pinagsasalangan nito para pantay ang usok at init na dadaan dito. Pero hindi talaga maiwasan na merong hindi matutusta dito. Tapos yung mga hindi pa gaanong natutusta ay ipinapatong na dito sa pinakataas at magsisimula na magatong dito si Tio.
Wow! Batog na paggatong!
Itong si Tio, dito na yan tumanda sa pag-harvest at pagkupras ng niyog. Ganon din ang aking biyanan. Kahit na mga senior citizen na ito ay matitibay at malalakas pa rin sila sa pag-akyat baba dito sa bundok. At habang ginagatungan dito ni Tio, ang iba naman ay nag-uumpisa na dito magtingkal. Sa pagtingkal naman ay hindi din gaanong madali. Kailangan din ditong maingat dahil matalim din ang gamit sa pagtitingkal dito. Kaya kapag nagtitingkal kami ay gumagamit kami ng gloves o guantes para pamprotekta sa aming kamay. At ang hindi hindi ko kayang matiis dito ay itong usok. Kapag nagtitingkal kami ay sumasabay kami sa paggatong ng niyog para tuloy-tuloy ang ginagawa namin at para mabilis din ito matapos. Kaya tinitiis-tiis na lang ang usok pag napunta sa amin. Dito ay natapos na kami magtingkal at sinasako na namin ito. Hindi basta-basta ang paglalagay namin dito ng kopra sa sako dahil ito ay binabayo pa namin para sumiksik, para makatipid din kami ng sako at para marami madala namin pababa kapag naghahakot kami nito. Akala mo parang magaan lang tingnan pero wag kang umasa sa panlabas na kanyuan lang.
Dito ay marami na kaming naisako, kaya inumpisa na namin itong hakutin pababa ng bundok. Dalawa lang muna kami ni Bayaw dito ang unang naghakot. Sakto din na maganda ang panahon dito at hindi madulas ang aming dinadaanan kasi kung maulan ay sobrang napakahirap bumaba ng bundok, lalo na kung may daladala kang napakabigat na nakapatong sa iyong likod. Napakadulas ng daanan dito kung ang lupa dito sa bundok ay nabasa ng ulan dahil ang dinadaanan namin dito ay pababa at paakyat. Mahirap din ang magpaa dito dahil ang inapakan mong lupa sa daan ay may nakahalong mga bato. Kaya sa mga nakaranas nito ay saludo ako sa inyo. Lahat naman ng trabaho ay mahirap. Nakadepende na lang yan sa ating pagsisikap at sa araw-araw nating kinakaharap. Kaya ang trabaho namin dito sa bundok ay masasabi naming mahirap. Pero kahit mahirap, basta marangal ang ginagawa mo at wala kang inaapakang tao ay dapat maging proud tayo. Kaya sa lahat ng naghihirap at pilit na nagsisikap, saludo po ako sa inyo. Lalong-lalo na sa mga kapwa naming coconut farmer. Dito ay pababa na ko nito ng bundok at papunta na sa tinatambakan namin sa gilid ng kalsada. Dahil maya-maya ay darating na dito ang kukuha ng aming kopras. At dito ay nag-umpisa na rin ang aking mga kasamahan na maghakot ng kopras galing sa bundok. Ang hindi lang naghahakot dito ay ang aming mga senior citizen dahil hindi na nila ito kakayanin. At syempre mga kapogi, sa lahat ng trabaho, ang pagsahod ito ang pinakamasarap sa pakiramdam at may halong lungkot din dahil pag dumating na ito sa aming kamay ay mawawala man din. At dito ay dumating na ang bibili sa aming kopras at doon na sa kanila ito titimbangin para kami ay makakasahod na din para pambayad sa utang naming mga nakapending. Ganito lang ang buhay namin dito sa bundok mga kapogi. Sa mga nakapanood sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat at God bless sa inyong lahat.